So, what's up mga bossing? Ayan. For tonight's video mga idol ay may deliver tayo ng ano, uh, handle lever ng Honda Click. So, i-meet up natin si sir dito sa may banda Manggahan. Manggahan Jollibee. So, umorder si sir sa ating bagsak presyong moto parts mga idol. At ayan, i-meet up natin ngayon dito sa may Manggahan Jollibee. At papunta na tayo ngayon doon mga idol. Ayan, sa mga gusto pang umorder mga idol, basta malapit, kaya puntahan, ayan, pwede tayo mag-deliver. Pwede tayo makapag-meet up. Basta kaya. Sa mga malalayo naman, pwede naman kayong mag pa, ano, uh, lalamove mga bossing. So ayan mga bossing, ano na, malapit na tayo ngayon dito sa may Jollibee Manggahan. So tingnan natin si sir kung nandito na. At uh, paalis na daw siya kanina. Yata siguro. Tingnan natin kung nandito na si sir. Saan na kaya yun? <clears throat> Siya na yata yun. Hindi yata si sir. Yun, nakita ko na si sir. Sa labas na na nga lang. Puntahan natin. Sir.
Kala ko tatawid pa kami.
Hindi na. <laughs> Naano na po ako para di na kayo maghintay.
Oo. Tagal kasi ng stoplight yan eh.
Oo. Ito sir, pacheck na lang po ako.
May stock up pa, no?
Opo. Plug and play lang, plug and play lang po yan sir.
Bago to, no? Bago, no?
Bago po yan, brand new po yan. Ano kasi yan sir, yung mga parts kasi namin, binebenta na namin talaga kasi nagsasarado na.
Kasya naman sa click to, no?
Plug and play yan sir.
Sa click talaga.
Opo. Ay wala po akong barya ma'am. <laughs> Baka po doon, baka meron sa ano, titinda. Testing kita mo. Mga bossing, dahil walang barya sila ma'am, napa-order tuloy tayo ng Jollibee sa wala sa oras. <laughs> Pero okay lang mga bossing, at least, di ba? Nakuha na yung ating bagsak presyong moto parts. At nakuha nila ma'am yung sa halagang three hundred fifty pesos lamang mga bossing.
At napa-order tayo ng Jollibee kasi walang barya. Wala rin kasi akong dalang wallet mga bossing. Wala rin ako talagang, wala rin talaga akong pera. <laughs> Okay mga bossing, tara na at inaway pa ako ng aking mahal na partner. Kaya in-orderan ko na ng Jollibee. Tara na mga bossing, maraming salamat sa mga nanonood mga bossing, sa mga hindi pa nakapalaw at subscribe sa ating YouTube channel at sa Facebook page.